Hindi, nawala. Nawala yung boses ko. Nawala yung boses ko.
Isang M C rapper nawalan ng boses dahil pagma mock kay Lord. Ginaya niya ang kordero ng Diyos.
Na nag-aali. Kaya pa...
Kaya... Kaya...
Mabilis ang karma pag ginagago mo si Lord. Hindi yan maganda. Kahit ano pang relihiyon mo, rumirespeto ka dapat. Matagal na ito, six years ago na ito, pero ito ay uh, ibinalik ko lang para malaman ng iba na ang karma ay mabilis umiepekto.
Okay, sige. Hindi, nawala. Nawala yung boses ko. Nawala yung boses ko. Sir, nawala, nawala yung boses ko talaga. Kaya, kaya pala... Kaya pala...